Muli na namang nagpakitang gilas ang isang bagitong boksingero na tinaguriang anak ni Casimero dahil sa sobrang angas nito sa ibabaw ng lona. Halos mapatay ni Kabayan ang matangkad na Thai na kanyang nakalaban. Sobrang lakas ng kamao ng ating boksingero kaya parang lantang gulay na parang sinampay sa lubid ng ring ang Thailander na kalaban. Kaya naman yung diwata ng Thailand ay labis talaga siyang hinangaan. Eto na talaga yung boksingero na maaari talagang pumalit kay Quadro Alas, John Riel Casimero. Si Arvin John Pasiones o AJ Pasiones ay isang bagitong Pinoy na boksingero, 18 anyos na ipinanganak at nagmula sa bayan ng Cebu, ngunit naninirahan na ngayon sa Ho Chi Minh City, bansang Vietnam. Bata pa lamang ang ating bida ay nakaranas na ng pambubuli sa mga kalaro at kaklase, kaya na-inlove ito sa pagbaboxing at naging sobrang maangas para hindi na mabuli. Hindi naman siya nabigo dahil natural ang kanyang talento sa pagiging isang boksingero. Lahat ng kanyang nakalaban na nambubuli sa kanya dahil daw siya ay mahina at payatot ay talaga namang pinahirapan ng ating bida. Press na press na undefeated na bagito ang ating boksingero.
Vâng, và cho tới bây giờ hai võ sĩ cực kỳ cống hiến. Knockdown rồi, knockdown rồi.
Ang kanyang huling nakalaban ay isang powerful na Thai na boksingero. Sobrang yabang po talaga ng boksingerong Thai na ito dahil siya ay may 100% knockout power ratio. Sa record na 8 wins, lahat ay tinapos sa pamamagitan ng knockout. Untouchable po ang kalaban ng ating pambato. Sa weigh-in pa lamang ay di na sila mapigilan. Gusto nang magbangasan ng dalawang boksingero. Sobrang yabang ng Thai at binubuli ang ating pambato. Ngunit lilipad ang ulo nito pag nangyari na ang bakbakan ng dalawang boksingero. At nito lang August 11 taong 2024 ay nilabanan naman niya ang tinaguriang Terminator ng bansang Thailand. Ngunit tatlong beses itong pinabagsak sa loob lamang ng round 1 ng napakalupit nating kababayan.
Cú đấm trúng đích từ AJ. Rất với cú móc, đối thủ ngã rồi.
Araw ng Sabado, March 25, taong 2023, sa Saigon Sports Club, Ho Chi Minh City, bansang Vietnam, magaganap ang laban ng ating kababayan na si AJ Pasiones kontra sa hambog na Thai boxer na si Sarawut Jamtong. Napakaraming Vietnamese na nanunood sa laban na ito ang mapapahanga talaga ng husto sa galing ng ating pambato.
Pagpasok pa lang ng Thai ay naghihiyawan na ang mga tao. Crowd favorite ang Thai na boksingero habang underdog naman po ang ating pambato. Round number 1, kumpiyansa talaga ang Thai na kalaban na matatalo niya kagad ang ating kababayan. Naging agresibo ito at gusto na kagad tapusin ng Pinoy sa round 1 pa lamang ng kanilang bakbakan.
Tố chất cực kỳ vượt trội và chúng ta phải chờ đợi xem liệu có một màn knock out thật sự nhanh chóng hay không. Để cho võ sĩ đã có 3 lần tranh tài với 2 lần knock out, đó là Arvin Pasiones. Hiệp đấu đầu tiên đã bắt đầu và ngay lập tức chúng ta đã thấy được
Sa umpisa pa lang ng kanilang laban ay pabago-bago na ng stance ang ating kababayan.
thế nào ra tay phải giành thua
Orthodox at southpaw ay kaya niyang panghawakan. Kaya naman dito ay nawasak ang Thai na kalaban.
và sẽ thi đấu đến 10 hiệp đấu.
Hindi naman basta-basta nagpatalo ang ating kababayan at pinakita ang kanyang magandang depensa at halimaw na opensa sa laban. Literal na mamaw ang Pinoy sa kanyang galawan. Agresibo agad ang Thai na kalaban pero pinag-aaralan na tinatansya lang siya ng Pinoy na ating kababayan.
Rất nhanh, là phóng tốt đến từ Martinez. Hơn về chiều cao và sải tay. Và vừa rồi thì Martinez đã có đòn đánh mà Sarawut Kaplong cho rằng
Nagyayabang na kagad ang Thai na boksingero habang nakapokus lang sa laban ang ating pambato.
Sarawut Kaplong đã phải tấn công vừa rồi đã có điểm nhẹ số từ Chiaplong.
Sa round number 2, kontrolado na ng Pinoy ang laban at dito na niya tatapusin ang mayabang na Thai na kalaban. Isang napakalakas na 1-2 combination ang pinakawala ng ating kababayan, ang brutal na nagpabagsak sa hambog na Thai na kalaban. Sa tindi ng kamao ng Pinoy, gumapang-gapang ito habang pinipilit niyang tumayo. Ngunit sa sobrang hilo ay tuluyan ng bumigay ang Thai na boksingero. Sobrang napahanga naman ang mga Vietnamese, lalo na yung diwata sa galing ng ating boksingero. Napasayaw-sayaw po si AG Pasiones at naging sobrang maangas ang ating boksingero na parang galawan ni Cuadro Alas Johnriel Casimero. Instant superstar po si AG Pasiones sa bansang Vietnam. Siya ay hinangaan ng husto ng mga tao at winagayway ang bandila ng mga Pilipino. Sa sobrang angas naman ng Thai na kalaban nito, nagawa pa nitong sumayaw-sayaw kahit na ito ay nakatikim ng isang brutal na pagkatalo. Si AG Pasiones ay isang bagitong Pinoy na boksingero, ang sigurado na susunod sa yapak ni Cuadro Alas Johnriel Casimero. Araw ng Linggo, August 11, taong 2024, sa patimpalak ng lead WBA Asia Vietnam Tournament ng boxing, makakalaban ng ating pambato ang isang Thai na boksingero. Si Nantanon Tongchai ay tinaguri ang Terminator. Sobrang angas nito na may 13 panalo, 12 sa pamamagitan ng KO at 2 talo lamang. Samantalang ang ating pambato ay may 9 na panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Kaya sa laban na ito, heavy underdog talaga ang ating boksingero. Sobrang angas naman talaga ng entrada ng Thai na boksingero. Hinakbangan na lamang niya ang lubid ng ring dahil napakatangkad nito. Pero round number 1 lang pala ang itatagal niya sa ating pambato.
Nói nhà tôi ba đời Làm võ sĩ boxing chuyên nghiệp.
Dito sa round number 1, agresibo agad ang Thai na kalaban pero pinag-aaralan lang siya ng ating kababayan.
Đó thì với AJ thành tích bất bại ở đấu trường chuyên nghiệp, 8 chiến thắng và 5 chiến thắng bằng knockout. Trận đấu hứa hẹn sẽ rất bùng nổ, trận đấu 8 hiệp ở hạng 110 pound. Cú đấm tốt của Pasiones. AJ ép luôn đối phương, lối đánh nhanh đầy tốc độ vẫn luôn là thứ cực kỳ cuốn hút mà AJ Pasiones làm được. Nhưng đừng quên rằng đối thủ của anh cũng rất đáng sợ và còn trẻ hơn cả anh nữa. Ép được đối phương. Liên tục là những cú đấm trúng đích từ AJ. Rất tốt với cú móc. Đối thủ ngã rồi. Đối thủ chênh choáng say đòn rồi và đây mới là hiệp đấu đầu tiên thôi. Tốc độ vẫn luôn là điều mà AJ mang đến. Gục rồi, gục thật rồi. Không thể tin nổi.
Sobrang angas ng galawan ni kabayan, parang binaril-baril niya ang Thai na kalaban.
Đây là hiệp 1 và mới chỉ là 2 phút 15 giây. Có lẽ trận đấu vẫn tiếp tục. Left hook. Đối thủ có lẽ không trụ nổi và đó là chiến thắng cho AJ Pasiones. AJ Pasiones đã thắng.
Si AJ Pasiones ay isa ring Pilipinong boksingero na may potensyal na balang araw ay magiging world champion din natin ito. Papalit kay Manny Pacquiao at Quadro Alas John Riel Casimero.